Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back na naman sa channel ko. Ngayon, may ibabahagi na naman ako na panibagong ritual. At kung bago lamang napadaan, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ikaw ba ay binaliwala na ng taong mahal mo? Lalong-lalo na kung malayo kayo sa isa't isa at parang wala na siyang pakialam sa'yo. At ngayon, sobrang lungkot mo dahil hindi ka na talaga niya iniisip. Gusto mo ba na siya na naman ang mababaliw sa kakaisip sa'yo pagkatapos mong gawin ang ritual na ito? Pwes, gawin ito na buo ang loob at tiwala mo. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo as long as naniniwala ka sa mga ganitong pamamaraan. Ang gagawin mo lamang, umupo ka lang saglit, maglaan ka lamang ng ilang minuto, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya ng maigi, at pagkatapos tawagin mo lamang ang pangalan at apelyido niya ng paulit-ulit. Kahit ilang beses ay pwedeng-pwede po. Basta tawagin mo lamang ang pangalan at apelyido niya. Wala na po kayong kailangan pang banggitin, basta tawagin mo lang ang pangalan at apelyido niya ng paulit-ulit. At dapat alam mo ang tunay na pangalan niya. At pagkatapos, dahan-dahan mo nang buksan ang mga mata mo. At kinabukasan, ulitin mo ang ritual sa kahit na anong oras na gusto mo at gawin ito isang beses sa isang araw at gawin ito hanggang kailan mo gusto at paniguradong siya na naman ang mababaliw sa kakaisip sa'yo at maging okay at maayos din kayong dalawa ng partner mo. Basta tiwala lang sa kahit na anumang ritual na iyong gagawin. At huwag kalimutan na palaging manalangin sa ating Maykapal. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.